Bangka na may sakay na mahigit 20 estudyante lumubog sa ilog sa Pampanga. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Mabilis na lumusong sa ilog ang ilang kalalakihan papunta sa lumubog na bangka para sagipin ang mahigit 20 batang mag-aaral na sakay nito sa Guagua, Pampanga. Sa isang video, nagmamadaling lumangoy ang mga lalaking sumaklolo sa ilog patungo sa kinaroroonan ng mga bata na mga grades 1 at 4. Tumulong na rin ang ilang bangkero na sakay ng kanilang mga bangka para kunin ang mga batang nasa tubig. Ayon sa mga otoridad, pauwi na ang mga bata sakay ng bangka nang mangyari ang insidente. Nawala naman ng control ang bangkero ng lumubog na bangka nang magkagulo ang mga bata habang tumagilid ang sasakyan at unti-unti silang lumubog. Sa kabutihang palad, nasagip naman ang lahat ng mga bata. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.